Hi, Beshi Bells! Today is February 23, Friday. So, ayan, pupunta nga kami ng anak ko sa palengke. So, first stop, bibili muna ako ng mga chicken wings and liempo. So, bukas na nga yung family bonding namin. Pagkabili ng mga meat, ayan, dumiretso naman kami dito sa bilihan ng eggs. Bumili na nga rin ako ng mga table napkins, tsaka plastic spoon and fork. Pagkatapos ay dito naman kami sa Crystal Mart. So, first stop, syempre, sa kape. Ayan, mawawala ba ang kape ng anak ko? Ito nga palang ginogrocery namin ay para lang sa baon namin, para sa aming bonding tomorrow. So, yung weekly grocery namin, hindi ko pa nagagawa. Hindi ko na siya sinabay dito para hindi ako malito. So, hindi naman ganun karami to kasi mga pang snacks lang naman yung bibili namin. At eto nga, ayan, nakapila na kami sa cashier. So, mga chips lang yan, drinks, puro pang snacks lang talaga. And nasa roughly 1K pesos yung binayaran ko. And paglabas namin, kinuha na ng anak ko yung iba pang mga pinamili namin sa palengke. At eto nga, pauwi na kami. Medyo madami kaming dala. And kaya ko talaga sinama yung anak ko kasi hindi ko yan kayang buhatin mag-isa. Eto, nandito na kami sa may amin. Pauwi na kami. And pagdating ng bahay, ayan, diniretso na agad namin to doon sa bags na dadalhin namin para bukas. And ganito talaga pag meron kaming mga outing, namimili talaga ako ng mga snacks. Bukod pa syempre doon sa mga potluck namin kasi ayoko magutom yung anak ko. Charot. Yun lang. Bye!